Wala pa rin daw proof of life o hindi pa rin makumpirma kung buhay pa ang nawawalang beauty queen na si Catherine Camilon. Ayon sa P N P, tuloy-tuloy ang ginagawang backtracking sa mga C C T V sa lugar kung saan huling natagpuan si Camilon. Higit isang buwan na mula nang mawala ang beauty queen. Nakasuhan na rin ang ilang suspect kabilang si Police Major Alan De Castro na karelasyon umano niya. Umaasa ngayon ang otoridad na pumayag na itong sumailalim sa D N A test para makumpirma sa hibla ng buhok na nakuha mula sa nirecover na sasakyan kung saan umano nakitang isinakay si Camilon. At para po sa dagdag na detalye, makakausap natin si Major May Ann Cunanan, ang tagapagsalita ng P N P Criminal Investigation and Detection Group. Magandang tanghali po sa inyo, ma'am.
Magandang tanghali po, Ma'am Cheryl. Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig at tagapanood po.
Kumusta po ang ginagawa ninyong backtracking? May lead na ho ba sa kinaroroonan ni Catherine Camilon?
Uh, as of today po, we have uh, dedicated tracker team po para sa uh, possible daanan po itong Nissan Juke po na sasakyan nga ni Miz Catherine. Uh, ito nga din po yung nagbigay sa atin ng iba pang impormasyon para maging lead po dun sa ating uh, mga binubuo pa po na possible po na kinaroroonan po or ano man po pwede maging build up natin dito sa kasong to. And as of the location po na ating nawawalang Miz Catherine Camilon po, ay hanggang ngayon po ay umaasa pa rin tayo na makapagkuha po po tayo ng mga ebidensya para matunto na po natin kung nasaan nga po po itong nawawala na si Miz Camilon po.
May naihain ng kaso sa mga suspect pero bakit kailangang pumayag muna sila bago isailalim sa D N A test para maikumpara, maikumpara yung hair strand na nakuha na na-recover nga dito sa sasakyan?
Yun nga, Ma'am Cheryl, ay we are still hoping na makipagtulungan po sa atin si uh, Major Castro po para po dun sa uh, in-encourage po siya ng P N P na harapin niya itong kaso at yun nga po, haharapin naman po niya. It would be good faith for on his part na he can submit himself for D N A test. But hindi natin siya pwedeng persahin dahil nga meron po tayong mga sinusunod na proseso. And it's right for the P N P now to request for D N A while ongoing po yung uh, preliminary investigation. Or kailangan po po natin hintayin na it is formal na ihain po ang kaso na ito sa court level before we request the court to allow us to get a D N A examination po sa ating suspect na si Police Major De Castro po.
Mm-hmm.
And we can also request to the other suspects po, tulad na po dun sa ating mga sample na nakuha po dun sa uh, Red Reco po na hindi po nag-match dun sa D N A uh, test po na ginawa sa uh, kulang po ng nawawala Camilon. Uh, we can also request for the D N A sample po dun sa other suspects po na involved dito sa na to. If formal na po maiahin sa court level po.
Okay, um, Major, um, hiningan po natin, nag-request tayo ng D N A um, kay, uh, kay uh, De Castro, pero humindi na siya. Yung sa iba pang suspect, magre-request pa lang?
Uh, as of this moment po, is, uh, we are requesting po on the part, hindi naman po natin sila pwedeng persahin na pa-D N A test. But nasa preliminary investigation pa nga po itong kaso na to, and it would better po pag ito po ay naiakyat na sa korte to form uh, request po for the D N A sample po.
Mm-mm. Oo nga po. Pero talagang tumanghayagang na po silang tumanggi.
As of now po, hindi po po sila nagsasalita. Wala pa rin po sila uh, sinasabi about this uh, confirmation po dito. But we are encouraging them to submit themselves for the D N A test po.
Yung dalawa po ay nahinga na rin po ba ng D N A test?
We, yes po, uh, in-encourage po natin sila po.
Aha. At sumagot na po sila na hindi.
Ah, uh, yun po ay yung hindi po nila sinasabi, hindi po sila nagsasalita ngayon as of this moment po, hindi pa rin po sila nagsasalita. But the P N P continuously encouraging them na pagtulungan na po sa
Mm-hmm. Because nasa preliminary investigation pa po at hindi pa korte ang nagtatanong sa kanila, may karapatan silang hindi magsalita. Ganun po ba yon, Major?
Uh, it is right for the P N P na mag-request ng D N A while ongoing po na sa preliminary investigation pa po. So for, for us po, para in good, in their good po, uh, hinihikayat po natin sila, hinihikayat nila, namin sila, kung talagang sila po ay kasalanan, isumite na po nila ang kanilang sarili for D N A, D N A test po dito sa uh, makatulong sa ito.
Tinitignan nyo rin ho bang uh, posibilidad na baka panlihis lang sa investigasyon yung na-recover na abandonadong sasakyan?
Uh, Ma'am Sherry, hindi po natin pwedeng sabihin na ito ay paglilin lamang dahil malaki po ang naging tulong ng itong naabando ng sasakyan na to. Dito po tayo nakakuha ng mga ebidensya na nagturo po ng uh, ito nga pong si Miss Catherine ay naisa dito sapagkat nagmatch po ang pieces of evidence na nakuha natin dun sa D N A test po na nakuha natin dun sa kanyang magulang. So ito po ay malaking tulong sa investigasyon na nagamit po sa krimen na to. Kaya hindi po na pwedeng sabihin na paglilinlang, kundi ito po ay nakatulong at uh, maaari makadagdag po uh, impormasyon na pwede pang makatulong na ma- ma-resolve na itong ito.
Alright, marami pong salamat, Major May Ann Cunanan, tagapagsalita ng P N P C I D G. Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.